Sorry, hindi ko sinasadya.
Probinsyana ka ba o sadyang taka lang? Hindi mo kami nakita ng friend ko na naglalakad?
Ay, ay, pagsugal-sugal dito ng best friend, ha? Lalaban mo kami, ha?
Mga probinsyana!
Ano daw?
Nay, Tagalog.
Nakakahiya naman, Dodong.
Excuse me.
Miss, hindi kinakatok yan. Ayan, oh.
Ay.
Anong gagawin dito, ate?
Pinipindot, obvious.
Ano? Mga abre ini, abre ito na.
Sabi, pindutin daw. Ayaw, ayaw, Dodong.
Kaya oh, two is one, abre ito.
Uy, ano ba dito?
One plus one?
Ang ganda.
Tapos na.
Dodong, nararamdaman mo ba? Nahihilo ako?
Ay, tapos na kayo kanina.
Dodong, nahihilo ako, Dodong.
Hilo na.
Dodong! Lumilipad pa tayo, Dodong. Lumilipad tayo.
Ay, nang ito ako. Bakit?
Nahiya. four oh one, eh, four oh twelve ito, Dodong. four oh
four oh one? four oh? Ah, twelve na.
Bari, isa naman ako na best friend ko, Dodong.
Ako si Procopio. Kabilang sa milyong Pilipino, hindi nakaranas kumain ng tatlong beses sa isang araw. Bukod sa pasa, galos, sugat at sakit, masalmuot pa ang buhay na ipinangako ng aking ama. Pupunta ako sa Maynila dahil nakatanggap ako ng scholarship.
Hey, Muse!
Scholarship?
Hindi, si Ari. Ari, ate.
Manila to ah. Iyon ano bang kapatid mo dito mag-isa?
Hindi ko tayo. Hindi niyo ba alam na full scholarship ay ibig sabihin
Oo nga eh, Manila yan eh. Nasa probinsya ka.
dahil mag-aaral ako para sa atin.
Para sa atin, oo. Mabuti pa yung ano.
Na aking katalinuhan.